Magandang tanghali po, mga kalaki. Kain na po tayo, mga kalaki. Ako po ay nagluluto ngayon ng sinigang na bangus. Ayan, pero bago ako kumain, abay magbibigay muna tayo ng mga lucky numbers po ng mga kumpletong 6-digit lucky numbers kasi po nag-check po ako, ang lalaki na po ng mga prices po sa Lotto Pilipinas at syempre sure ako malaki na rin po ang prices dyan sa Lotto Abroad, mga kalaki. Kaya sa mga lucky followers natin dyan na nakatutok araw-araw, ito po ang magagandang code, magagandang tips ng mga 6-digit lucky numbers para po sa ating lahat, mga kalaki. Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers natin, ngayon pong May 28 po, syempre May 28 na, mga kalaki yun, ng 11 a.m., mga kalaki. Narito na po ang mga lucky numbers natin. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po, mga kalaki. At syempre tutok-tutok na po rito ha. Dahil ang lucky numbers natin, 3 days po natin inaalagaan bago po natin palitan. At ito na po ang mga 6-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa abroad. Pero sa abroad, ito ang mauna, 10-digit lucky numbers. Kunin mo na. Number 38, number 57, number 59, number 62, number 45, number 33, number 28, number 11, number 19, at number 23. Ayan po, mga kalaki, ang 10-digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Number 18, number 35, number 38, number 12, number 21, number 24, number 6, at number 9. At ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 31, number 33, number 24, number 29, number 15, number 6, at number 18. Ayan po, mga kalaki, ang 7-digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Ito na po, mga kalaki. Number 10, number 13, number 25, number 30, ano no? Number 3, number 8, at number 12. Ayan po, mga kalaki, ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers 0 to 9. Ayan. Ang 6-digit lucky number 0 to 9 mo ay number 8, number 2, number 3, number 3, number 7, at number 1 po, mga kalaki. At syempre, ito na po, mga kalaki, ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers abroad mo ay number 31, number 36, number 39, number 19, at number 15. Ayan mga kalaki, kumpleto po ang mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan po naglalakihan po ang mga prices natin sa Pilipinas. Pero bago ko po yan ibigay, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin, lalong-lalo na po sa mga bago pong nanonood ng mga vlog natin. Hanapin niyo po kami sa Facebook ha. Legit na account po dapat pinapollow nyo kasi marami pong fake account dyan na nagkalat mga kalaki. Ingat-ingat po kayo ha. Mga kinukuha po yung picture namin, ginagaya, tapos gumagawa po ng account, hindi po kami yon. Dapat dito po kayo sa mga legit na account. Hanapin niyo po kami sa Facebook, Red Parunquin po, i-type niyo, tapos tignan niyo po lagi ang followers, tignan niyo po kung may 400,000 followers kami po yung check. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers na kasama ko po si Lola Carmen. Siyempre, Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong 16,800 followers at syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video natin at heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko kayo agad ng mga lucky numbers natin agad-agad po sa messenger nyo mga kalaki, na alagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership, good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National Jueteng, STL. Ako po magbibigay pag sumali ka sa private consultation. Tututukan kita mga kalaki, iko-code ko po ang birth month at birth year mo kapag sumali ka sa private consultation. Sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, at sa mga sasali ngayon, may discount po. Bibigyan kita ng discount ngayon para makasali ka ng May, June at July. At eto na po ang mga 6-digit lucky numbers sa Pilipinas. Kunin mo na. Pero bago yan, iinom muna ako. Nauhaw na ako. Ayan. Inom lang ako. Wait lang po mga kalaki. Bago ko ibigay yung 6-digit lucky numbers. Asit. Ayan. At ito na po mga 6-digit lucky numbers natin mga kalaki. Kunin mo na 642, number 39, number 19, number 9, number 23, number 17, at number 6. At ito naman po ang 645, number 12, number 13, number 17, number 23, number 40, 44 at number 8. At ito naman po ang 649 mga kalaki. Kunin mo na. Number <clears throat> 22, number 38, number 41, number 18, number 6, at number 10. At ito naman po ang 655, 6-digit lucky numbers. Number 43, number 47, number 38, number 30, number 19, at number 11. At ito naman po ang 655, 6, ay 658, 6-digit lucky numbers. Uy, ang laki ng mga prices nitong 658 mga kalaki. Gusto ko pong manalo rito. Tataya po ako mamaya. Ito na po mga kalaki. Number 25, number 14, number 29, number 23, number 35, at number 13. Ayan, kompleto na po ang mga lucky numbers natin ng mga 6-digit lucky numbers mga kalaki. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. At ingat-ingat po at mainit mga kalaki. At mag-lunch na po tayo mga kalaki ngayon. Pero bago yan, isa-shoutout ko lang po ang mga nagpapa-shoutout sa ayan, Galeno Family. Ayan. Sa Galeno Family po sa ano to? Pandacan, Manila. Ayan po sa Galeno Family sa Pandacan, Manila. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood nyo po. At syempre po, mananalo tayo mga kalaki. Yan. Kay Kuya Jan Jan Galeno, shout out po sa inyo. At syempre po sa mga fruit vendor po at vegetable vendor naman po dyan sa may Antipolo Public Market. Hello po, maraming maraming salamat po sa inyo dyan. Mabuhay ka Antipolo. Masarap dyan yung kasoy. Okay. Sa pangunguna po nila, Ate Grace, ayan po. Maraming maraming salamat po sa mga vendors dyan. Mananalo tayo ngayon. Claim it po mga kalaki. Kain na tayo. Nagugutom na ako.